Yun, good morning, good morning. So, coffee break tayo mga lodi. On coffee. So, nagising na tayo. Ano oras na? Mag six thirty na. So, dumating pala kahapon yung ating in-order na ano ito eh. Nag, susubukan natin itong mga lodi, langis na to. So, hindi mo to lang uh, in-order natin mga lodi. So, this side up. So, in-order natin mga lodi yung Gulf na langis. Yun, alright. Gulf na pang scooter. Yun, so unbox natin mga lodi. Hawakan mo nga, dear. Unbox na. Unbox natin. Yun. Unbox. So, grabe yung packaging nito. Mas matindi ang packaging kay Motul ah. Nakakarton. Yun oh. Gulf. Nakakarton mga lodi. Pero wala siyang mga free sticker ah. Talagang grabe to ah. Ganito rin naman kay Motul eh. Nakakarton din. Tapos nakabubble wrap. So unbox tayo. No, subukan natin itong Gulf. Sikat tong Gulf na langis sa mga pang racing eh. So lupit ng ano nito ah. Packaging pa lang. Kahit ihagis mo. Yun no. Lumitaw na. Ah, mayroon parang si sticker. Sticker Gulf. Isa lang. Diyan ka muna. Diyan ka muna. So, nilagyan pa natin nila ng suporta nito mga lodi. Oh. Yan oh, para hindi yun oh. Hindi naka, hindi click. Pride Scooter Plus ten W forty. Yun nga lang ang nilalagay natin pag Motul mga lodi. five W forty. Ito ten W forty. So, uh, ano ito? Synthetic four stroke na scooter. So guys, subukan natin mga lodi ito. one liter pala, akala ko eh, eight hundred. Yun nga lang mga lodi. So magsusukat pa tayo nito kasi one liter siya. Walang measurement, no? Walang measurement, hindi kagaya kay Motul, makikita mo dito. So ito kailangan mo pa ng measurement. So hindi mo matatansya. Yun lang. Alright. Yun. Yun lang mga lodi. Oh. Wala siyang ano, sukatan kung nasaan na ba ang measurement. Ah, siguro kaya hindi nilagyan mo dahil yung forma ng kanyang ano, mahirap matansya. Para siyang may palobo kasi dito. Para siyang pa-X na ito expose. Okay. Alright. So meron naman tayong ano doon. So yun ang pami-measurement natin. May doon, meron na tayong empty na ganito ni Motul. Alright. So masusubukan natin siya mga lodi. So ito doon sa butas na ano, ilalagay natin si Gold. Alright. Good morning. Yun, mag-change oil na tayo mga lodi. So siyempre sa may measuring ano yan, oh. Nasa eight hundred milliliters na yan mga lodi. Siyempre lilinisin na natin doon. So yung tira nito mga lodi, two hundred milliliters. Itatabi na natin. Alright. So siyempre ayan na, pinatulo na natin ang langis niya mga lodi. Tingnan nyo, ang itim, ang itim na ang itim. Alright, so yung ganito ang ginawa nating imbudo. Yung carbon cleaner natin, tinanggal natin ang puwet. <laughs> Alright, so linisan na natin tong bolt niya para maibalik mga lodi. So kailangan na pala natin palitan itong ano, yung aluminum na na parang spacer ga, ano niya, gasket. Alright. Mga lodi, so naka-prepare na tayo. No. Uh, yung bolt nut dyan, a bolt. So yan na mga lodi ang ating ano. So salin tayo. So mayroon magsalin mga lodi ng ano ah. Salin natin. Alright. Salin salin. So parang ano, parang malab, parang halos parehas lang ni Motul na golden yellow mga lodi ang kulay niya. So dahan-dahan kasi maliit ang imbudo natin. three thousand three hundred yung tinakbo ng Motul natin mga lodi bago tayo palit or sumobra dahil do isang araw pa yun na gano eh, change oil. So nag-reach yan mga siguro mga four thousand mga lodi.
O less than four thousand. Yun, okay na yan mga lodi. Huwag na natin simutin kasi latak na yan. Yun, alright. Yun, masusubukan natin mga lodi. Pag ayos yung performance, uh, mag-golf na tayo mga lodi. So, kasi si Golf mura-mura, hindi masyadong masakit sa bulsa mga lodi. So, chichikin na rin natin ang ating coolant. O, intact pa. Ito yung ano natin mga lodi. Oh. Ito na si Camel. Okay din naman siya mga lodi. Alright, ayos din naman siya. Yun. So, tabi muna natin tong ating ano para cellphone. So, naisali naman na natin mga lodi. Yun, alright. Yun mga lodi. So, naisali na natin na natin yung mga dapat ibalik sa kanya. Dalawa lang naman yan mga lodi. So, sound check tayo mga lodi. Siyempre, papaandarin lang natin yan mga lodi. Tapos, i-reset natin. Reset natin sa two thousand five hundred. Paandarin natin na hindi tayo magto-throttle. So, dito tayo sa likod. So, yung panggilid natin, medyo kalilinis lang natin. Mga wala pang isang linggo. May kumakalansing na naman. So, may butas to mga lodi. Diyan natin lalagay yung sticker. Alright, so sa unang andar, so time, ano, sound check. Huwag niyong pansinin ng ano, panggilid sa makina mismo. Uh, mukhang okay naman mga lodi. So, linisin natin to para dumikit ang ating sticker. Kasi may butas to mga lodi, oh. Hindi pa natin natatapalan eh. Bibili tayo ng aluminum na nasa online. Yun ang ilalagay natin dyan instead na epoxy. Alright. Tapos i-repaint na lang natin yan mga lodi. So nung natumba kasi ng anak ko, tumama yata to sa hard object. Bakal or ano. Kasi pinarada niya sa palusong, hindi niya napansin. Gumulong, tumumba. So tanggalin natin yung mga uh, dating pandikit na sticker. Yung dikit na sticker. Yun, okay mga lodi. So masusubukan natin yan ngayong araw na to. Uh, pagkatapos uh, biyahe natin mamaya, i-review natin si Golf. Alright. So, meron pala tayong isang update mga lodi. Wala na yan, no? Ma uh, maaraw mga lodi. Hopefully kita. Yun, no? O, pupula na ang baterya natin. Ganyan na yung mga lodi pagka nagpapaandar tayo sa umaga.
So parang nalalapit na ang pagpapalit natin ng uh, baterya ni Red. Kasi ang tinakbo ng baterya nito nasa ano na eh. Nasa uh, one hundred sixteen thousand mga lodi. Yun oh. Yun oh. one hundred sixteen thousand thirty-two lodi. Average gas consumption natin mga lodi. Ayan oh. Average consumption ng gas natin fifty point one. Yun. Alright. Naman tayo walwal mag-throttle. Tamang chill lang. Pag open na kalye, tsaka lang naman tayo nag-accelerate. Pag sa traffic, medya medya lang tayo. So, yun ang gas consumption natin kay Red. Titingnan, susubukan natin pag nandito na sa atin si A D B kung ano naman ang gas consumption niya. Kasi ang minimum daw nun nasa forty-five eh. Tingnan natin kung kaya natin ng forty, forty-one. Alright, pagka nakuha natin yung forty, uh, goods na para sa A D B one sixty. Alright, sana all. So, yung dream na motor natin yan muna si uh, A D B. So, June pa tayo mga lodi magpo-purchase, kukuha noon mga lodi. So, as of now, dito muna tayo. Yung body natin. Alright. Sa mga babakbak, nauulit na naman tayo, nabulol. Sa mga babakbak, bakbak dyan mga lodi ko. Yun. Keep safe, ride safe, tsaka stay safe. So, baon na tayo ng kapote mga lodi. Kasi kahapon, inabot tayo ng ulan. So, nakapagkapote tayo ng pantaas sa baba. Hindi tayo nakapag ano ng kapote. So, inabot tayo. Nabasa yung ating pantalon. Natuyo na lang din kalaunan mga lodi habang bumabiyahe tayo. Okay, alright. Good morning, good morning. Yon mga lodi, so naka one hit na tayo. So nakakuha tayo doon sa Courtyard Golden, Golden Horizon na papuntang uh, Dasma uh, na pure gold. So one hundred eighty-one yung mga lodi. So ang binigay naman ni Madam is one hundred ninety pesos mga lodi. So i-review na natin kaagad yung first impression natin dito sa bago nating uh, langis na ginamit kay Red mga lodi. Alright. So first impression ko sa ano, uh, smooth naman mga lodi, super smooth. Tsaka maganda ang kanyang acceleration uli dahil uh, bagong change oil. So order tayo ng R P ano, oil filter natin mga lodi. So kailangan di yun hindi pa natin napalitan. Isasabay natin yun dun sa ating spark plug. Alright, kailangan na rin natin magpalit ng spark plug mga lodi. So yun ang ating first impression mga lodi. So Uh, good naman na ano talaga, very good na meron tayong option kagaya ni Golf na pang scooter type na mga langis mga lodi. Uh, ang first impression ko, uh, halos wala naman siya pinagkakaiba kay Motul na ginagamit natin. So uh, almost two years na kasi natin ginagamit yun. Alright, so ano to, isang Motul ang performance pero mas mura si Golf yun. Mag-go golf, golf, golf na tayo mga lodi. Okay, alright, good morning. Yon mga lodi, isang mapagpalang Biyernes at napaka-traffic na Biyernes mga lodi. Kanina nasa Fairview tayo mga lodi, nakawalong booking tayo bago dumating ng Fairview. So ngayon thirteen bookings na. Yung limang booking na yun, walang patid mga lodi. So tigwa one hundred, one hundred plus. Uh, kinuha na natin. <clears throat> So nandito tayo sa Panay Avenue, uh, sa Diliman. So ipinagpahinga ko muna si Red mga lodi. Tsaka pahinga na rin muna tayo. Uh, six thirty na, so mag-aabang-abang na tayo nito ng papuntang south. Kung di natin makuha yung mga uh, seventeen, eighteen na rides ngayon, okay, may thirteen naman tayo, baka dalawang rides, mga fifteen lang, okay na. Tapos bukas, uh, babiyahe tayo. Uh, kung hindi natin makuha bukas, meron pa naman linggo. So susundutan natin ng linggo mga lodi. <clears throat> Uh, mahirap pilitin kasi grabe traffic. So medyo ngalay na rin ang balikat natin mga lodi. Alright, so biglang tumigil din ang booking dito pagparada natin. Alright, so magabang-abang na tayo mga lodi kahit pabalik ng Mandaluyong, uh, Makati, Malate, yan, Parañaque, yun, Las Piñas, o kahit may Cavite na naman ulit tayo mga lodi, kukunin na natin yan. Alright, so ikot-ikot muna tayo. Alright mga lodi. So Friday ngayon, uh, ayoko pang umuwi ng maaga na pa-Cavite mga lodi. Kasi sobrang traffic, so bigat. Maganda uwi ng Cavite mga nine or ten mga lodi, so maluwag na yan. Alright, so six thirty pa naman, maaga pa. Baka meron pa ngang uh, biglang booking ng Fairview eh. Kukunin natin yan mga lodi. So sa Fairview tayo manggagaling, paakyat naman ng pabalik ng south naman. Kasi sa Fairview, Biyernes ngayon mga lodi, baka makachamba tayo mga pauwi ng Cavite. Yun, alright. So mayroon tayong top up na one hundred sixty-two. Uh, <clears throat> kanina five hundred plus yan mga lodi. So naka three hundred plus na tayo. Meron tayong gross income dito mga lodi na one thousand eight hundred pesos. So target na natin yung ating goal mga lodi. Kasi kukuha pa tayo ng booking galing dito, papasok ng Cavite. So mag-gross income tayo ng two thousand plus mga lodi. Alright.
So pag two thousand plus, may may bibigay tayo na <clears throat> net income natin kay Missus na one two hanggang one three, one thousand two hundred hanggang one thousand three hundred pesos mga lodi. So hindi na masama mga lodi. Yun ang goal natin kada araw na biyahe mga lodi. Alright. Kasi yung two hundred na yan, pambili-bili ulam, panggastos. Yung uh, one thousand pesos, yun ang aming i tinatabi para sa mga bills, sa mga sumusunod na ano, uh, electricity, internet, uh, water, tapos uh, amortization ng bahay namin, yun, amortization ni Red, uh, tsaka yung aming Saint Peter, yun. So ang dami nating bayarin mga lodi. Alright, tapos sa uh, budget natin sa bigas, yon, budget natin sa ating uh, L P G, liquefied petroleum uh, gas, yon. Alright, so siyempre kailangan din natin magtabi uh, kahit papano mga lodi, di ba? Okay, alright, so magabang mga tayo dito. Tsaka maintenance pa pala ni Red, pambili ng gulong, pambili ng langis, pambili ng belt. So napakadaming gastusin, pero laban lang mga lodi. Alright. Yon mga lodi, so good evening, good evening, good evening. So fifteen rides na tayo mga lodi. Sa ano kanina nakakuha tayo sa Mandaluyong na papunta dito sa ayan o, San Dionisio Chapel dito sa Quirino, uh, sakop ng Parañaque mga lodi. Alright, dito tayo nag-drop off mga lodi. Yon, alright. So diyan tayo nag-drop off sa Eskinita na yan. Magabang-abang tayo, baka makachamba tayo mga lodi na papasok ng Cavite. Alright, so dahil dito matao, malay mo may mga pauwi ng Cavite. Alright, so mag-ano-ano tayo, baka makachamba mga lodi. Antay-antay tayo ng sandali, pero pagka wala, gagapang na tayo unti-unti mga lodi. Alright, so sa mga babakbak dyan mga lodi, <clears throat> paus tayo mga lodi. So ride safe, keep safe, at drive safe. Napaka-traffic uh, Friday. So tiyagaan lang talaga ang traffic. Alright. Yo mga lodi, so medyo maaga-aga tayo. So alas diyes na, dito na tayo sa bahay. Okay, alright. So lagay mo sa rep. So bumili tayo ng ano natin, reward. Yun, alright. So dumating na pala mga lodi yung ano natin mga lodi. Yung cover ng, yung set cover ni Red mga lodi, oh. So three hundred fifty. So sana, ah, okay. Ah, ibang, mas iba to kaysa nung nakaraan. Ito na mga lodi, oh. Alright. So meron dito sa side Mokoto Elite.
Worth it ba to?
Iba nga.
Mokoto ulit.
Iba itsura.
Mokoto Elite Series. Yun. So, ipipit na natin yan bukas mga lodi.
Tsaka mahaba.
Oh, ang liit ng nandun eh, no? Tinambak na lang natin doon. Buti na lang mura lang. Yun, alright. Kahit pa paano mga lodi, naka ano tayo, naka-generate tayo ng income. So, one thousand six hundred din na ibigay natin kay Commander. Kasi binayaran natin. Yun, binayaran natin yun. three fifty yun mga lodi. So, kahit pa paano. Yun, sixteen rides tayo mga lodi. Friday, talagang ganon, traffic jam. So, ang gastos natin gasolina, two hundred ninety pesos mga lodi. So, ang top up nating naubos ay nasa four hundred plus mga lodi. Parang four seventy pesos. Yun, okay, alright. So, ang daming ano ng ano ko. Puwing yung mata ko. Nasundan ko ba naman yung tatlong truck na may kargang lupa? Yun, alright mga lodi. So, sa mga bumabakbak dyan ngayong panggabi mga lodi, so keep safe, ride safe, at drive safe. Medyo kanina pala, alauna, pagitan ng alauna, alas dos, medyo umulan ang Pasig. Yun, alright. Umulan sa Pasig kanina mga lodi. Buti hindi lumakas. Pagdating namin ng papuntang uh, Pasig at Taytay pala, diversion road ay basa. So buti katatapos lang ng ulan doon. Okay, so hanggang dito na mga lodi. So nangitim ang ano natin, ang mata natin sa alikabok ah. Usok at alikabok sa sobrang traffic mga lodi. Alright, kaya dapat ano lang, chillax lang tayo, chillax. Okay, alright, so peace, I'm out. Ang init daw, ang init. Alright.